Tay, bless po.
Kung saan ka na naman galing?
Sa school po.
Sa school? Di ba sinabi ko na sa'yo tumigil ka na dyan sa pag-aaral mo? Wala ka namang mararating dyan eh!
Eh tay, gusto ko po kasi talaga makapagtapos ng pag-aaral kaya kahit anong mangyari, ipagpapatuloy ko po ito.
Pag-aaral? Di makain nga dito, hirap na hirap tayo eh. Anong itutustos ko dyan?
Eh tay, hindi naman po hadlang ang kahirapan para makapagtapos ng pag-aaral eh.
Bakit ba kulit mo, ha? Ayaw mo ako sundin! Kung ano yung sinabi ko, yun sundin mo! Tigilan mo na yung pag-aaral na yan! Kung ako sa'yo, tulungan mo lang ako dyan sa buhay. Para kumita tayo ng pera at may makain naman tayo dito. Hindi yung pag-aaral mo, tandaan mo! Wala kang mararating dyan! Basta kung ano sinabi ko, yun ang masusunod. Sige na, magbihis ka! Sumunod ka sa akin sa bukid!
Oh, opo ka. Ah, uh, Jeboy, bakit ka ba lumuwas ng Manila?
Eh, pinsan, naglayas kasi ako sa bahay eh. Kasi si tatay, ayaw na akong pag-aralin eh.
Alam mo, Jeboy, ang buhay sa Manila, mahirap. Hindi katulad sa probinsya. Eh, ano man ang gagawin mo dito?
Eh, pinsan, baka naman pwedeng bigyan mo akong trabaho para lang maipagpatuloy ko yung pag-aaral ko.
Gaya ng sabi ko sa iyo, Jeboy, mahirap dito sa Manila. Pero kung yan ang desisyon mo, sige. Gagawin kitang kasambahay dito kung okay lang sa'yo.
Okay lang, kuya. Basta makapagtapos lang talaga ako ng pag-aaral. Lahat gagawin ko.
O sige, pumasok ka na sa kwarto at magbihis ka para mapaglinis ka na dito.
Sige po.
O, Jeboy, nakapagluto ka na ba?
Ah, oo, tapos na ako sa mga gawaing bahay. Ku Kuis, buti dumating ka na.
Buti naman.
Ah, baka pwede ko na makuha yung three months na sahod ko kasi may kailangan lang akong bayaran sa school eh.
Nagpapatawa ka? Anong tingin mo dito? Ha? Libre pagkain, libre tirahan? Ang kapal naman ng mukha mo. Para humingi ng sahod. Yung ginagawa mo dito, yun na yung kabayaran. Ha? Yung pagtira mo dito. Sinabi ko na sa'yo, di ba? Na hindi biro ang buhay dito. Eh kung sinisingil mo lang pala ako, bukas ang pinto, pwede kang umalis. Aga-aga binabad trip mo ako.
Saan na ba yung driver ko? Anong oras na?
Miss, hold up to. Ay na yung gamit mo. Dali!
Hey!
Bigay mo na! Huwag na!
Ano nangyari, ate?
Hindi na ako yung bag ko!
Wait lang. Hoy! Hoy! Ikaw ah? Kapal naman ng mukha mo ha? Nakuha mo pa talaga mag-hold up? Ha?
Kuya, pasensya na po. I- ibabalik ko po naman yung bagi. Oo, oh, ito na po. Pasensya na.
Ano to? Pag hindi niya nahabol yung magnanakaw, wala na akong gamit.
Ma'am, ito na po yung bag mo.
No, salamat ah! Salamat talaga kung hindi dahil sa'yo. Hindi ko na alam anong gagawin ko. Pero, dahil dyan, ito, para sa'yo to.
Hindi, hindi, ma'am. Okay lang. Hindi ko po tat- matatanggap yan.
Hindi, bilang pasasalamat ko to para sa'yo eh.
Hindi, okay lang talaga, ma'am. Okay lang. At least natulungan po kita.
Sigurado ka ba? O sige, pero bakit may dala kang gamit? Ano, ano bang nangyari sa'yo?
Eh, kasi po, lumayas ako sa bahay kasi ayaw na akong pag-aralin ng tatay ko.
So, ibig mong sabihin wala ka ng ibang matutuluyan?
Eh, wala na po. Naghahanap nga rin po ako ng trabaho dito para sana matuloy ko yung pag-aaral ko eh.
Ganun ba? Eh, kung gusto mo naman, pwede kitang bigyan ng trabaho.
Talaga ba, ma'am?
Oo, tsaka may company ako, pwede kitang ipasok doon.
Sige po, ma'am. Malaking tulong po sa akin to para makapag-aral po ulit ako.
Eh, kung gusto mo naman, doon ka na rin sa amin tumira.
Talaga, ma'am?
Oo naman, wala namang problema yun sa akin eh. Marami namang bakanting kwarto doon.
Sige po, ma'am. Maraming salamat po talaga.
O sige, uh, pwede ka na magsimula bukas. At tayo na, hintayin na lang natin yung driver.
Sige po, tara po.
Tara.
Good morning, Jeboy.
Ah, good.
Um, kamusta naman yung trabaho mo?
Ah, eto ma'am, patapos na po.
Ang galing-galing mo talaga, Jeboy. Hindi ako nagsisisi na binigyan kita ng trabahong ganito.
Ah, ma'am, maraming maraming salamat po ah. Kasi kung di dahil sa'yo, di ako makapagtapos ng pag-aaral. Tsaka hindi ko mararating kung nasaan ako ngayon. Kaya ma'am, maraming salamat po ah.
Maliit na bagay, Jeboy. Tingnan mo naman, pinagbubutihan mo naman yung trabaho mo eh.
Ma'am, wait lang po ah, may natawag.
Ah, sige.
Hello?
Hello, pinsan, bakit ka napatawag?
Nga pala, insan, napatawag ako kasi yung tatay mo may sakit eh.
Ano?
Kung pwede sana umuwi ka muna.
So sige, uwi ako, wait lang. Ah, ma'am, baka po pwedeng umuwi na po muna ako kasi yung tatay ko hinanap na ako, may sakit po eh.
Ano nangyari? Ah, sige. Huwag kang mag-alala. Pwede ka nang makauwi. Kung ilang days gusto mong leave, ibibigay ko sa'yo. Ako na bahala dito sa office.
Sige po ma'am, maraming salamat po.
Sige, sige.
O insan, buti dumating ka na.
Pinsan, nangyari kay tatay?
Nung nasa bukid kasi kami, nahimatay eh. Tsaka, insan, matagal na may sakit yung tatay mo. Sige na, insan, tayo na mag-usap ha.
Pinsan, salamat ah. Tay, ano nangyari sa'yo? Tay, pasensya na ah, dahil iniwan kita.
Anak, hindi mo kailangan humingi ng tawad sa tatay mo. Ako ang kailangan humingi ng tawad sa'yo. Kasi hindi kita sinuportahan sa lahat ng gusto mo. Sana, bago ako mawala, anak, patawarin mo ako.
Tay, matagal na po kita napatawad. Tsaka tay, hindi ka mawawala. Lahat gagawin ko para gumaling ka.
Salamat. Salamat, Jeboy.